Nawawalang babaeng principal sa Isabela, nakitang palutang-lutang ang bangkay sa ilog. At Philippine Army vehicle tumagilid matapos mabangga ng pampasaherong bus sa Camarines Sur. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Patay na ng matagpuan ang isang principal sa Santo Tomas, Isabela. Nakitang palutang-lutang sa ilog ang bangkay na kinilalang si Helen Roland. Isang concerned citizen ang nakakita sa bangkay ng principal na ipinagbigay alam niya sa mga pulis. Agad na nakipag-ugnayan ang P N P Enrile sa Santo Tomas Police matapos makarating ang ulat na may nawawalang babae sa naturang lugar. Nasa pamilya na ang labi ng principal habang inaalam pa ang sanhi ng pagkamatay nito. Samantala, sumemplang naman ang isang Philippine Army vehicle matapos sumalpok sa isang bus sa Camarines Sur. Binabaybay ng bus ang pataas na kurbang daan sa Maharlika Highway Sipocot nang aksidenteng mabangga ang sasakyan ng mga sundalo. Sakay na tumagilid ng sasakyan ng driver na si Corporal Mark Elvis Nicolas at anim pang mga opisyal. Nagpapagamot na ang mga sugatang sundalo sa ospital. Sumalpok ang truck sa isang establishmento sa Cagayan. Kita sa larawan na tila wala ng malay ang driver na sumemplang na truck nang ilabas ito ng isang concerned citizen. Tumagilid din ang motor na nadamay sa insidente. Patuloy pang inaalam ang sanhi ng aksidente. Bel Custodio para sa Bayan.